Maging Akin Ka Lamang.
Isang akda mula sa panulat ni Miss Honeyhearts.
Ang ikapitong kabanata.
Pagkababa ko pa lang ng kotse ko, hindi ko alam kung ba't pinaninindigan bigla ako ng mga balahibo ko. Kararating ko lang sa bar ko at nagpark ako sa parking space habang ramdam ko talaga ang pananayo ng mga balahibo ko. Parang kinakabahan ako na kung ano. Weird! Nang lingunin ko ang likuran ko, wala namang tao. Dinalian ko na lang sa paglalakad kasi pakiramdam ko, may nakasunod talaga sa akin, parang may humahabol na kapag naabutan ako, hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin. Halos takbuhin ko na ang mga nadadaanan kong sasakyan para lang makarating kaagad sa may tapat ng barko at kung saan marami ng tao. Isolated at walang tao dito sa kalawakan ng parking space eh. Lahat mukhang busy sa pagsasaya sa loob ng bar. Oh my gosh! Halos mapatalon ako at tumili sa gulat at takot nang may bigla na lang sumulpot sa harap ko.
Natasha, what's wrong?
Kaagad namang nag-aalalang dalo ng kaibigan ko. "Chance naman, tinakot mo ako!" Sabi ko habang sapu-sapo ang dibdib ko.
What? Bakit? Okay ka lang?
He gently held my arms to scan me. Bigla-bigla ka na lang kasing sumusulpot.
Tamang-tama kasi nang bumaba ka ng kotse mo, kakapark ko lang din kaya sinalubong kita. Hindi ko naman alam na magugulat pala kita.
Hindi na ako nagsalita. Pinakakalma ko na lamang ang sarili ko. Nagiging magulatin na ako. Siguro kailangan ko na ring iwas-iwasan ang pagkakape tuwing umaga.
I'm sorry, Natasha.
He apologized. Umiling ako't hinila na lamang siya papasok ng bar. Let's just get inside. Nagpatianod naman siya.
Yeah.
Nakarating kami sa loob at kaagad na nasipyat ng mga mata ko ang taong kilalang kilala ko mula sa may di kalayuang table. May kasamang mukhang kilalang kilala ko rin. They even seem enjoying each other's company.
Si Eden yan, di ba? Magkasama sila ni Hades?
Ani Chance sabay turo sa kaibigan ko. Tumango ako. Nagtatawanan pa ang mga ito sa kung anong pinag-uusapan habang nagiinuman. Of course, I remember Hades. Ito lang naman yung may pagka-playboy na kasama ni Chance dito noon. Nung una kaming nagkakilala ng huli. Nagkatinginan kami ni Chance at para kaming mga detective na nakuha kaagad ang punto ng parehong iniisip ng bawat isa. Let's go! Pagyayaya ko sa kanya at dumiretso na sa table nina Eden at Hades. Eden! Hades! Natutuwa na nanunukso kong bungad sa dalawa.
Natty, you're here!
Liberated namang sagot ng kaibigan ko at bahagyang kinawayan lang ako. I knew it. Mukhang tinatamaan na ito ng alak.
Hey, Chance.
Pagbati din niya sa kasama ko. Ngumiti at pasimpleng nagsalute si Chance para bumati sa dalawa.
By the way, guys, this is Hades, newly found friend of mine.
Pakilala din niya sa kasalukuyang kasama. Walang kaalam-alam si Eden na kaibigan din ni Chance si Hades at nagkakilala na rin kami minsan ng huli.
Hades is my friend and Natasha knows him already.
Magaang sinabi ni Chance.
Oh?
I smiled and I nodded.
Pinauna ako ni Chance na makaupo sa couch sa tapat ng dalawa, tapos naupo na rin siya sa tabi ko.
You're being together again. Feeling ko magkaka-forever ka na talaga this time, girl. Yung totoong-totoo na na walang halong joke at pagpapaasa.
Tukso ni Eden sa akin na obviously pinariringgan ng wala ditong si Leven. Napailing na lang ako. Kahit kailan talaga ang babaeng ito. Magkaiba naman sina Leven at Chance eh. Oo, parehong importante sa akin ang dalawang lalaki. Pero syempre mas lamang pa rin si Leven. Parati lamang si Leven kasi bukod sa nauna ko itong nakilala at ilang taon ko na ring nakakasama ay siya ring taong gusto ko. Si Chance naman, Chance is a very good friend of mine kahit kakikilala pa lang namin. Napangisi ako nang biglang maalala na dapat ako itong nanunukso sa kanya, kay Hades. Stop it, Eden. Hindi ba't ikaw dapat ang tinatanong ko niyan? Why are you with Hades and how did you met, huh?
Well, I was dancing a while ago when he came near me. Then we danced together until we exchanged names, and yeah, we became friends.
Nilapit ko ang mukha ko sa kanya at hininaan ko ang boses ko para hindi marinig ng boys. He looks interested in you. Ano, type mo ba?
The truth is,
Nilapit din niya ang mukha sa akin para bumulong at sakyan ang trip ko.
I know that he's a fuck boy. Sinasakyan ko lang ang trip niya. He wants to play with fire, then therefore, I'll be that fire.
Confident pa niyang sinabi. Nax, haha. Tinawanan ko na nga lang. Sinulyapan namin ang dalawang boys at nakitang mukhang busy rin ang mga ito sa kung anong pinagkakakwentuhan kaya hindi napansin ang mapilyang bulungan namin ni Eden.
How about you? Are you starting to fall with your Fafa Chance? Unti-unti mo na bang napagtatanto na meron pang mas hihigit at mas worthy sa time and love mo kaysa sa doon sa live-in mong ilang taon mong hinintay? Pero hanggang ngayon, walay pa din pake sa'yo. Ha, girl? May change of heart's desire na ba para magkapag-asa si Fafa Chance?
Malokang balik tukso niya sa akin. Gagi, wala, Eden. Besides, hindi naman walang pake si Leven sa akin eh. Pagtatanggol ko pa din kay Leven. Kahit pa lahat sila halos tutol. Kay Leven pa din ako at iyon pa din ang pipiliin ko.
Hindi ha? Tingnan mo na lang kung masabi mo pa yan pag nabasa mo na ito.
She gave me her phone. Kinuha ko ito at nakita ang bagong post ni Farah. Selfie lang naman yon ng babae. What's wrong? Di naman nakatag at nakamention si Leven ah, sabi ko.
See? Hindi mo pa nga siguro nakita ito.
Binuksan niya ang comments section at iniscroll up. Tinigil niya iyon sa pinakaunang comment ni Leven sa litrato.
Ganda.
With heart emoji, dun pa lang ay parang nagpupuyos na ang damdamin ko. They're now split pero kung makakomment at makapuri, ganyan pa din ang datingan.
Thank you, my number one fan, at Leven.
Pwedeng pa-autograph po sa'yo, Lodi.
With all the emojis pa talaga ha?
Pwede naman. Ha ha ha. Pet malo. See? Bagay pa rin talaga sila ng ex niya. Pareho silang Jejemon.
Palatak ni Eden sabay irap. Nagpatuloy pa ako sa pagbabasa.
Haha, bakit ang ganda mo po kasi, Lodi?
I know you would see this picture kapag pinost ko dito sa Instagram kaya kailangang maganda.
Hahaha, idol talaga.
Mana lang po sa'yo, Lodi.
I stopped reading it because I couldn't take it anymore. Masyado ko nang sasaktan ang sarili ko kapag nagpatuloy pa ako sa pagbabasa.
Kita mo na, 'di ba? Ang galing talaga ng Lodi mo. Abay petmalo si kuya mo, girl.
Sarkastiko pa ring patuloy ni Eden nang inilock ang cellphone niya. Sa sobrang inis ko, sira na ang mood ko at ang buong gabi ko dahil sa clingy conversations na yon ng mag-ex. Automatiko kong nadampot ang isang bote ng inumin sa mesa. Tapos dire-diretsong isinalin iyon sa baso at pinuno ito saka walang pakundakang ininom.
Woo! That's my girl!
Hiyaw asar sa akin ni Eden. Nakakabad trip lang talaga. Pinuno ko ulit ang baso at diretsong nilagok ang alak. Ginawa ko ulit hanggang sa pangatlong pagkakataon.
Wow, lakas mong uminom ngayon ah.
Amazed at gulat naman ang naging reaksyon ni Chance habang pinanunood akong walang patawad sa pagtungga.
May pinagdadaanan to.
Tawa naman ni Hades saka binalingan ang katabi para tuksuhin.
Inaway mo ano?
La, hindi kaya.
Defensive namang sagot ng gaga.
Oh well, let's just say na sinampal ko lang siya ng katotohanang dapat naman talagang isinasampal sa kanya.
Kung hindi ko lang best friend si Eden at kung wala lang talaga siyang point, malamang nasabunutan ko na ang bruha.
Baka naman masobrahan ka niyan at malasing ka ng todo ha.
Nag-aalala at seryoso na ang tinig ni Chance. I didn't mind him. Gusto ko pang uminom. Gusto kong uminom para makalimot at makaiwas kahit panandalian lang sa sakit ng nararamdaman ng loob ko.
Tama na yan, Natasha.
Seryoso na siya nang hinawakan na ang kamay ko para pigilan ako para sa panlimang baso. Hindi pa rin ako nagpapigil. Walang makakapigil sa akin.
Natasha, enough. Tama na.
Inagaw na talaga niya ang pang-anim kong baso at hindi na ko hinayaan pang uminom. Ano ba? Give me back my glass, I hissed. Nahihilo na ako at ramdam ko na ang init ng alak sa katawan ko. Pakiramdam ko tinatamaan na ako. Sino ba naman ang hindi tatamaan sa limang baso, di ba? Ha, lasing na nga talaga yata ako.
Masosobrahan ka, Natasha.
Matigas niyang pagtutol. Namumungay na ang mga mata ko sa kalasingan. Gusto ko pang uminom.
Tama na nga. Alam mo, ang mabuti pa, isayaw na lang natin yan. Tara.
Marahang hinila niya ako patayo ng couch. Ha? Napapakamot na lang ako ng ulo ko.
Let's dance!
Wala akong nagawa ng tuluyan niya akong nahila at nakaladkad papuntang dance floor.
You how? Bagay talaga! Chance and Natasha, I ship you both.
Nadinig ko pang hiyaw ni Eden saka humalakhak ng malakas. Napailing na lang ako't napairap sa kawalan. Baliw talagang babae. The fast music in the dance floor suddenly changed into a soft, harmonic love song. Kaya dumami ng dumami pa ang mga pumunta sa gitna kasama ng kani-kanilang partners para sumayaw. Nilagay ni Chance ang kanyang mga palad sa aking baywang at ako nama'y niyakap ang mga braso sa kanyang batok.
Together we've danced in the rhythm of the soft song. I immediately combed my hair through my fingers while we're staring at each other's eyes. Lasing na nga yata ako kasi pakiramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko habang ang lapit-lapit namin sa isa't isa at nakatitig sa mga mata.
Bago ko nga pala makalimutan, I have something for you.
Anya bigla nang may maalala at sandaling binitawan ako dahil may dinukot siya mula sa bulsa ng pantalon niya. We stopped dancing on the middle of the dance floor, and I was taken aback when, without a word, Chance kneeled down in front of me. "Chance, what are you doing? Tumayo ka nga dyan." I was cut to words when I felt the round metal he put on my ankle. Maingat na inayos niyang mabuti sa pagkakalagay ang anklet, tapos nang makontento na'y nag-angat ng tingin sa akin. Kasing ganda ng anklet na bigay na naman niya ang tamis ng ngiti niya. My heart pounded violently. Ngumiti ako't umiwas nang tumayo na siya at muli kaming bumalik sa pagsasayaw. This is weird. Hindi ko dapat nararamdaman sa kanya ito, di ba? Kay Leven lang dapat. I have loved Leven for years kaya hindi pwedeng sa isang iglap ay mararamdaman ko ring kakabog ang puso ko sa iba. No, si Leven lang and I'll always be loyal to the latter. Lasing na nga siguro talaga ako kaya kung ano-ano na lang ang naiisip ko't kumakabog ang dibdib ko sa kasayaw ko. Tama, lasing lang ako. Lasing ako at naglasing ako dahil kay Leven. It will always be him, does and always will be. Chance is staring at me while I can't look back at him anymore. Ewan ko ba, pakiramdam ko kasi matutunaw ako kapag nakipaglaban pa ako ng titig sa kanya. Nakabalik kami ni Chance sa table nang matapos ang kanta at matapos kaming sumayaw. Asa na sina Eden at Hades? Tanong ko nang maabutang wala na ang dalawa.
Baka sumayaw din?
Hindi siguradong sagot niya. Tumango ako. Inaantok at nahihilo na talaga ako. Ramdam ko pang parang babagsak na ako sa kalasingan kaya agaran akong napatukod sa rest ng couch.
You okay?
Agad namang dalo ni Chance sa akin saka inalalayan ako sa balikat.
Yan na nga ba ang sinasabi ko sa'yo kapag nasobrahan ka sa kalasingan?
Marahan pang sermon niya sa akin. Hindi na ako nakasagot nang naramdaman kong tuluyan na akong kinain ng antok at bumagsak sa mga bisig niya. Nagising ako kinaumagahan na napagtantong wala ako sa kwarto ko at mukha kaagad ng taong huling nakasama ko kagabi ang pinakauna kong nakita pagkadilat ko pa lang ng mga mata ko. Chance. He's quietly sleeping on the sofa. Matangkad siya at mahaba ang katawan niya, kaya niyayakap at pinagsisisikan na lang niya ang sarili sa sofa. Inilibot ko ang paningin at napagtantong nasa opisina ko kami dito sa bar. So, dito pala niya ako diniretso kagabi nang mawalan ako ng malay sa sobrang kalasingan? Napansin ko din ang coat niyang inilagay talaga niya sa balikat ko para siguro hindi ako lamukin. Hinawakan ko ang coat nang naupo sa single-sized bed na tanging mayroon itong opisina ko dito sa N-Bar. Tinitigan ko ang maamo at maaliwalas na mukha niya habang natutulog dahil sa antok sa marahil pagbantay sa akin dito kagabi.
Naramdaman ko ulit ang weird na pagkabog ng puso ko habang tinititigan ang gwapo niyang tulog na mukha. Umiling ako't tumayo na para lapitan siya at marahang tapikin sa balikat para gisingin. Chance! Walang epekto. Chance! Ulit ko. Sa wakas, unti-unti rin siyang nagdilat ng kanyang mga mata.
Natasha,
Aniya at mabilis pa sa kidlat na bumangon at tumuwid ng upo sa sofa.
pasensya ka na't nakatulog ako.
Marahang umiling ako. No, ako ang dapat na humingi ng pasensya kasi naabala pa kita kagabi. You were supposed to be sleeping in your comfortable bed, hindi yung pinagkakasya mo yung katawan mo dito sa sofa. Nginitian niya ako.
It's okay, I don't mind it. Ang importante sa akin, safe ka kaya sinamahan na muna kita.
Pwede namang nagpatawag ka na lang ng isa sa mga tauhan ko para sila na ang bahalang nag-asikaso sa akin.
No.
Malumanay siyang umiling at hinawakan ng isang kamay ko.
Hindi kita pababayaan at ipagkakatiwala sa kung kani-kanino lang diyan. Hindi kita kayang pabayaan.
My heart's beating even more faster as I can sense so much sincerity on his soft voice and on his gentle eyes.
By the way, I decided to take you here last night than to take you home because I was afraid that your parents would be furious kapag iniuwi kitang lasing na lasing sa inyo. Pasensya ka na, Natasha.
Umiling ako. No, I understand. Thank you talaga sa lahat, Chance. Sa lahat-lahat ng kabaitang pinakikita mo sa akin. He gently smiled. I was just grateful and thankful, that's why I feel this way for him, right? Yes, that's just it. My heart's beating so fast because I'm just so grateful to all of his kindness. Nothing more and nothing less. Nothing special and nothing's deep.
Itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata.